Pero nga, totoo yan, eh, no? Hirap magtiwala dito kay Alan Peter Cayetano. The fact na bigla ka magbabanggit ng uh, snap election at this time. Ano ba to? Gusto mo lang uh, malihis yung usapan dito sa snap election para siguro mas magulo, mas uh, ma-mess up yung uh, diskurso. At siguro medyo matuon yung atensyon ng publiko doon sa bagay na alam nating uh, outrageous. Oo. Sabi nga ng iba, and I definitely agree, ba't di na lang natin gawin? Make sure kulong all. Yan ang dapat pinupush dito ni Alan Peter Cayetano. Oo. Kung wala siyang tinatago o hindi niya pinoprotektahan yung ibang mga kaalyado niya, panagutin lahat. Ito nga rin iniisip ko dito sa mga senador, eh, no? Yung mga patampo-tampo dito sa nagiging direksyon ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan nitong si uh, <clears throat> uh, Ping Lacson. Of course, nag-resign na po kanina. Saan ba kayo masaya? Doon sa direksyon ng Blue Ribbon Committee investigation under Marcoleta? Ganun ba yan? Bakit nararamdaman nyo o bakit ang iniisip ninyo ay kayo yung nagiging tutok o kayo yung tinutumbok? Bakit hindi po tayo matuto dito sa words of wisdom? Alam nyo po ba? A wise man once said, kung wala kang kasalanan, bakit ka matatakot? Sino po ba yung wise man na nagsabi nun? To that effect. Hindi po ba si Tatay Digong na ngayon po ay nakadetine dyan po sa I C C? Di ba yun po yung naratibo ng kanyang drug war? Eh kung wala ka namang kasalanan, kung hindi ka namang adik eh, bakit ka matatakot? Eh total, napakarami naman po mga senador ang sumipsip mula noon hanggang ngayon dito sa mga Duterte. Eh bakit hindi nyo po isapuso itong words of wisdom na ito galing sa inyong uh, idolong politiko? Kung wala kayong kasalanan, kung wala kayong tinatago, eh bakit kayo matatakot dito sa investigasyon pagdating po sa flood control projects? Hindi po ba? Obviously, meron dito mga namemressure dito kay Ping Lacson. Nagki-criticize, kesyo hindi namin gusto yung direksyon ng investigasyon, parang medyo naliligaw na po tayo, ganyan-ganyan. Excuse me. Kasi simula pa lang po. Yun nga, kumakanta na nga po iba mga testigo. And of course, nakikita rin natin yung paglihis, no? Kanya-kanyang ano eh, kanya-kanyang testigo eh. Ganon din naman nung uh, meron pa pong Infracom investigation itong House of Representatives. Para bang yung witness, yung willingness niya magsalita o yung pagtanggap doon sa kanyang sinabi, nakadepende kung saan siya nagsasalita. Pwedeng bida siya sa Senado, pagdating sa House, ay hindi. Or the other way around. Sa House of Representatives, bida siya. Pagpunta naman sa Senado, ginigrill. Eh, nung pag-assume nga nitong si Senator Ping Lacson, eh, you have to concede. There was a lot of hope.
that the Senate Blue Ribbon Committee investigation would finally be on the right track. Kasi diba nung nauna, eh parang napaka-selective nitong mga binanggit na mga Discaya. Tumistigo, binanggit nga ito si Martin Romualdez, pero meron siyang in-skip. Ano po nangyari sa twenty sixteen until twenty twenty-two? Mukhang pinoprotektahan yung mga Duterte. At yun yung mukhang gustong tumbukin ni Marcoleta. Di ba? Hindi, okay ako sa mga Discaya. Teka, eh meron yung gap eh, dun sa kanilang testimonya eh. Eh, pero happy sila dahil binanggit na itong si Martin Romualdez. Hmm. Wala tayong pakialam dito kay Martin Romualdez, no? Dapat managot yan, lalo doon sa mga insertions, dahil malabo pong paniwalaan na nakapag-insert ng bilyong-bilyong piso itong si Zaldy Co na hindi alam ni Martin Romualdez na noon ay speaker. Pero nakikita niyo yung ano eh, nakikita niyo kasi battle of narratives dito eh. Lalo kung pakikinggan niyo yung, kung balikan niyo yung uh, naging privilege speech nitong si uh, Senator Chiz Escudero. Di ba? Binabato sa, sa House eh. Parang dun lahat dinadump eh, no? Of course, maraming demonyo rin doon, no? Maraming involved sa flood control projects corruption. Di ba? Sangkatutak din. Pero para sabihin na, hindi kami wala. Malinis. Kayo lang. Eh, parang kalokohan po yan.